Guys, kini akong weaknesses, akong nails. So ganahan jud ko magsigilis-ilis anig nail polish. So this time ang akong gipili kaning kuan, kani nga color. Nice ni siya pero kuan lang, basta inani man gud nga color kay murag katulo, katulo or kaupat ka mag-coat. Ayha pa siya manindot tan-awon kay murag kuan na siya ba. Kanang light lang siya nga color. So mao na siya akong gipili. Dayon kung ako mag nail polish guys, dili na ko magkuan, magkuha pa og magkuha pa og kanang cuticle or mix unsa, diretso ra na nako, ako nang putlan akong kuko, ako nang i-level, dayon pintalan na dayon. Mao na siya. Dayon kuan kanang dili mo ko hilig magkuha og cuticle. Basta kay ang ako lang is kanang irison ang nail polish, dayon pagka mag-erase na ilis na pod. So mura na akong style. In inani ra gyud ko mag nail polish guys. So mura na akong kalingawan basta wa koy basta di ko busy. Kung kuanan pud ko, naa pud ko sa mood, pero wala pud ko sa mood, uh, akong kamot ambot lang. Karon tapulan naman ko eh. Mao pa ni sa una nga grabe pa nako kakugihan. Dili pa ko kapoy, wa pa ko'y trabaho. Anyway, mao na siya guys. Thank you for watching. Bye.